Saan, kuya?
Diyan po galing yung mga nang bato.
Ah, nandito?
Diyan po yung nag-away-away.
Ayun ito.
Pasok mo sa loob. Saan po? Ah, sa kabila daw pwede. Dito sa motor pool. Chip, anong nangyari, Chip? Chip, anong nangyari?
Nangatwiran na ako kanina, ganun pa rin ang sitwasyon.
Chip, anong nangyari?
Tinulungan ko lang sila, Brad.
Ha?
Ihatid na lang doon sa kanila.
Taga saan po yan?
Dito po sa Santa Monica kay Alvarez po. Boarding house po ni Alvarez dito sa Monica.
Sino pong nakaaway nito?
Yan po, yung mga helper po ng finishing.
Dito sila rin. Diyan sila sa labas na, doon sila sa labas na ano, dinala hanggang dito sa loob ng site.
Oo, oh, ganun. Ano po kayo dito, foreman? Ano?
Ako yung general foreman.
Siya po ang general foreman namin.
Ah, ano pong desisyon nyo rito ngayon?
Eh, paghiwalay sila, hiwalay na lang ito dito yung ito.
Tapos pag-usapan na po, pagbalik dito ulit.
Bukas na lang pag-usapan.
Di ba kuya, inatid ka na namin doon sa...
Opo, yun na nga po, kaso may sumunod sa akin na isa. Paano po ako matutulog ng sir? Oh. Si Lawrence po ko, saka yung isang malaking katawan sumunod sa akin. Paano po ako ano? Sumunod, bumalik pa ako, pinuntahan ko si Boss Alvin. Umikot po ako sa likod ng bakod. Umikot ako ng likod ng bakod ngayon. Doon po ako nakita nila Boss Alvin.
Eh, ano dyan na lang muna. Bali, ano na lang, ipaghiwalay na lang muna sila ngayon.
Oh. Uwi na po.
Bukas-bukas na lang.
Umuwi na po ako, alam nila sir kanina. Umuwi na po ako, sila mismo ang naghatid. Paano po ko uuwi kung may sumunod sa akin? Oh.
Papa, ano po?
Si Lawrence, saka yung isang labor kanina.